Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, punta na natin. Ito po yung sinasabi ko po sa inyong uh, motor na gagawin natin. Naka kalas-kalas na po yung upuan at tangke. Eh, pinagawa na po kasi ito nung may-ari sa ibang gumagawa. Bali, ang sabi po nung may-ari, dalawang beses na daw itong pinagawa pero hindi pa rin uh, nagkakakuryente. Bali, wag na nating sabihin yung gumawa bilang respeto sa kanya. Wag na nating babanggitin. Uh, ang issue nito, walang kuryente nga. Ngayon, wala yung kung C D I niya nasa gumagawa, wala din yung kanyang spark plug. Bali, ah, dinala ito sa akin ng may-ari, wala yung kanyang C D I nga at spark plug. Ah, gagamitin ko na lang yung ah, C D I ko dito. Dito, ah, titingnan muna natin yung kanyang lagayan ng C D I, yung male socket niya. Meron tayong makikitang wires na five. five wires siya. Uh, wala kasi yung C D I, hindi natin alam kung five pin siya o four pin. Pero dito, yung wire niya ay five. Para makasiguro tayo kung four pin to o five, pupunta tayo sa may stator at titingnan natin kung uh, primary type ba siya. Yan, nasa baba na tayo. Ngayon, uh, alam na natin na four pin ang C D I nito. Kasi dito sa kanyang wiring na nakita natin. Bali, ang wire niya ay four. Dalawa sa regulator, isang negative, at saka isang pulser. Ayan. Ngayon, dito tayo sa may battery. Check natin yung battery niya kung meron bang karga. Gagamit tayo ng test lamp.
Yan. Kita ba yung ilaw? Wala. Kanina oh, sumindi siya, malabo. Ngayon, hindi na. Walang karga ang bateryang ito. Uh, dito, pinaralel ko yung isa pang battery. Bali, uh, nagdugtong ako ng battery sa kapwa niya battery o parallel. Check muna natin ang ating test lamp. Kita ba? Ayan o. Nakaklip siya. Clip. Ayan o. Meron na tayong supply ng battery. Uh, dito, i-check natin yung kanyang uh, female socket kung meron bang supply na galing battery. Bali, ang ginawa ko, wala na itong susi o hindi naipadala, <clears throat> excuse me po, o hindi po naipadala yung susi. Ngayon po, ang ginawa ko, i-renekta ko na lang po ang susi. Ngayon, titingnan natin po ito ngayon kung merong supply na galing battery. Check po natin yung kanyang uh, accessories kung meron na po bang supply na galing baterya. Uh, tingnan po natin itong kanyang accessories wire, yung black. Dapat po ito iilaw. Yan, umilaw po. Ibig sabihin po, uh, may supply na po tayo galing battery. Sunod po nating i-check itong kanyang female socket kung meron din po bang pumapasok na positive dito galing battery. Dito, eto, nakalagay na siya sa may accessories wire. Nag-jumper dito yung gumawa. Tingnan natin kung may supply ito. Yun, may supply. Tingnan natin kung tumatagos dito. Dito sa kanyang female socket. Dapat ito iilaw. Yun, umilaw siya. Okay na yung supply natin ng positive. Ilipat ko naman ngayon yung clip sa uh, positive. Ito, ilinipat ko na. Testing natin yung ilaw sa ground. Ayan o. Body ground yan. Ibig sabihin naka-positive yung ating clip.
Ang i-check naman natin ngayon ay yung kanyang supply ng negative. Ito ang negative niyan. Ito, nakakonect siya sa, sa kulay green. Ayan o. Negative green. Ayan. Check natin to kung may supply. Dito muna tayo magche-check. Ayan o. Umilaw. Tingnan natin kung tagos hanggang sa may, hanggang dito sa female socket. Yung kulay green na yan. Dapat iilaw to. Yon. Meron. Umilaw siya. Tapos, i naka-positive pa rin tayo. Nakaklip pa rin yung positive natin sa, ay, yung clip naka, nakaklip pa rin sa positive. Yung papunta namang ignition coil. Ito, ito yung uh, papuntang ignition coil. Ito. Dapat iilaw rin yung test lamp natin dito. Yan. Check natin. Ayan o. Umilaw siya. Ibig sabihin, buo ang ating connection. Buo lahat sila. Okay na. Testingin natin. Lagay natin yung C D I ko. Testingin na natin kung meron na siyang kuryente. Wala pa rin siyang kuryente. Check pa tayo ulit. Dito, meron akong napansin na kulang sa baon yung pin. Yan. Ibabaon ko yan, tapos ibabalik tayo ulit dun sa may uh, high tension wire. Yan. Bali, naibaon ko na siya. Doon na tayo sa high tension wire. Yan. Subukan na natin ulit. Uh, wala pa rin siyang kuryente. Uulitin natin uli yung ginawa nating pag-check dun sa kanyang connection. Kasi sa C D I, sigurado ako buo yan kasi ginagamit ko yan sa motor ko. Dito, uulitin natin uli yung ginawa natin kanina. Naka-positive pa rin yung clip. Uh, eto, yan. Check natin uli itong mga kanyang pin kung merong supply. Naka-positive pa rin tayo. Check natin yung negative kung merong supply. Meron. Yung papuntang uh, ignition coil.
Wala. Walang supply yung papuntang ignition coil. Dapat kasi to iilaw. Yan o. Negative. Sa negative umilaw. Ditong papuntang ignition coil, hindi siya umilaw. Dapat iilaw din yan. Yan ang may diferensya. Yan ang ayusin natin. Yun. Bali, naglolos siya. Ayan o. Meron wala. Kanina umilaw. Yan o. Oh. Naglolos ang supply uh, papuntang ignition coil. Yan ang aayusin natin. Uh, ito lang po yung naging problema ng wiring papuntang ignition coil. Yung pinakatanso po niya ay hindi pala nakaipit dito sa may socket ng papuntang C D I. Ayan o. Yung wire hindi nakaipit. Yung, yung wire nakaipit mismo, yun ang nakaipit doon sa bakal para hindi matanggal. Yung wire, yung tanso ng wire, hindi siya hindi siya naka nakaipit sa mismong socket. Kaya walang pumapasok na na supply galing C D I. Tapos pupunta ng stator coil. Yan lang ang naging problema niya, oh. Yan. Yan. Ah, dinikit ko na po dun sa sa mismong, hindi ko po alam kung anong tawag dyan, yung pinakasakit papuntang C D I. Ayan, oh. Yung pinakatanso ng wire, uh, pinlayers ko siya. Yan, subukan na natin. Yan, subukan na natin. Ah, uh, wala, wala, <clears throat> excuse me po. Ah, uh, wala pa rin po siyang inilalabas na kuryente. Check pa po natin yung iba. Check po natin yung kanyang wiring. Yan. Umilaw po yung uh, galing positive ng baterya o accessories. Tingnan po natin sa positive ng C D I. Yan. Hindi po umilaw. Ah, sandali po, hindi po makita.
Tingnan nyo po itong accessories. Ayan o. Umilaw po yan. Galing po yan ng baterya ng uh, access. O galing po yan sa accessories. Galing ng battery. Yan po, umilaw po. Dapat po dito, sa socket nito, dapat iilaw din po yan. Ayan o. Wala po. Hindi po umilaw. Hindi po umilaw yung test lamp. Ibig sabihin po, wala pong pumapasok na positive sa uh, female socket papuntang C D I. Ayan, ibig sabihin po, may gagawin, may gagawin din po tayo dito. Baka dun pa rin po sa kanina, yung dating pinakita ko sa inyo, baka naglo-loss din po doon o baka nakaipit lang po yung wire doon sa bakal. Yung tanso hindi, yung tanso ng wire hindi na, hindi dumidikit doon sa pinaka-socket ng ano, papuntang C D I. Yan o. Uh, dito, uh, hindi ko na aayusin yung kanina. Papalitan ko na lang siya ng buo. Bumili na lang ako ng bago para wala na tayong back job. Lagay ko na. Eto na po. Nai-tape ko na po. Uh, subukan na po natin kung okay na yung supply ng battery. Bali, nakaklip po yung aking uh, test lamp sa positive ng baterya. Ito po yung positive. Galing po ng accessories. Dapat po iilaw ito. Ayan po, umilaw siya. Ilipat ko po yung test lamp sa positive. Ang i-check naman po natin ay negative. Testing ko po. Yan po, oh. Kumuha ko ng ground sa body. Yan, umilaw po siya. Ibig sabihin po, naka-positive po yung clip. Dapat po dito ay iilaw po ang test lamp. Yan, umilaw po yung negative. Umilaw po yung ilaw sa negative. Tapos po, dapat po dito yung wire na yellow, tutusukin ko yan. Galing po yan ng ignition coil. Dapat po yan umilaw din. Yan. Umilaw na po siya. Doon na po tayo sa high tension wire. Subukan na po natin kung may ilinalabas na pong kuryente ang high tension wire. Yun. Yun. Yun.
You know, lakas. You know, you know, lakas. Yan. Okay na po. Yung uh, female socket lang po ba po pala ang naging dahilan ng walang kuryente. Uh, intayin na lang po natin yung C D I at uh, spark plug. Kaya po pala nahirapan yung unang gumawa dahil po dun sa female socket na yon. Okay na. Po, naibigay na po yung spark plug at yung susi. Yung C D I ko na lang po ang gagamitin natin. Hanggang ngayon po kasi hinahanap pa yung C D I. Testingan na po natin. Yan po. Okay na po. At ganun nga po ang ginawa kong pag-aayos dun sa motor. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, i-like mo na rin at i-share. Salamat po sa panonood.